R X R yan. Naka ano siya, black na visor. Ito. Tara, kalasin natin. Yan guys, kalasin na natin. Ah, bababad ko siya sa powder. Kasi para sa akin, hindi ko gusto yung ano, yung i-sprayan mo lang siya. Tapos mawawala na rin yung baho tsaka yung bakterya niya. Para sa akin, hindi maganda yun. Mas gusto ko yung ibababad ko talaga siya sa tubig na may powder. Tapos yung lalaban mo talaga. Eh, mas maganda yung ganun eh. Mas malinis yun talaga. Hindi yung yun, parang pabango lang yun na ano, i-spray mo eh. Parang babango lang siya. Pero mawawala yung dumi porket bumula na. Ay, hindi ako naniniwala dun. Sa mga may helmet dyan, mas mainam kung lalaban nyo. Ah, bahala na kayo kasi nasa inyo naman yan eh. Pero para sa akin, ah, mas gusto ko laban. Ano, oh, tanggal na isang face. Kabilang face naman. Ah. Hmm. Yung gili ko, yung pang long ride ko na helmet, nalinis ko na rin yun. Ang ginawa ko ay kinalas ko talaga siya. Medyo mahirap lang sa una. Pero pag matagal, ah, matututo ka rin. Makukuha mo rin siya. Mas mainam kasi ito laban, yung ibabad mo sa powder. Diba? Hmm. Yan o. Hmm. Madali lang naman siya kalasin eh. Oh. Diba? Tatamarin ka pa ba niyan? Pag binalik mo to, mas komportable ka na malinis, di ba? Komportable kang malinis kasi nga gawa ng sinabon mo talaga tapos binanlawan mo sa tubig na malinis.
Pag natuyo na siya, komportable siyang.
Okay, babad lang natin. Yan na. Ito lang naman yan, oo. Tatlong parts lang. Ayan. Bulain lang natin. Ayan o. Binanlawan ko muna to sa malinis na tubig. Ngayon, babad na natin sa tubig na may powder para mabango. Tapos pag binanlawan na natin to, mas mainam kung lalagyan natin yung downy yung tubig. Para mabango siya, di ba? Malinis pa. Ano dapat gawin nyo? Sa helmet ninyo, hindi yung spray-spray. Bali, nasa sa inyo na yan. Bagay, yung mga ano yan, parang tinatamad ba? Ako ito, ganito gusto ko.
There was nothing.
Para pag binalik natin mabango, kailangan natin ito. Surf, di kaya Downy. Surf, fabric conditioner. Baka naman. Wala na pa. Para hindi naman masira yung mga tahi niya, is pipiga-pigain nyo lang. Yan. Ito oh. Oh. Ah, ito, pangatlong banlaw ko na to, pero mabula pa rin. Ganyan karami yung powder na nilagay ko para mababad ko lang to. Ano, mas masarap suotin to guys kasi ano yan. Yan guys, last banlaw na tayo. Ilagay na natin yung surf para mabango ating helmet.
Tell me, can I talk to you? Girl, where do you
Huwag masyado maraming tubig kasi baka mawala yung talagang bango niya. Tama lang yung tubig para mabango mabango. Yan. Babad natin saglit. Tsaka natin iahon ha. Ibang minuto maganyan. Ah, piga-pigain pa natin para sumiksik yung amoy ng fabric. Tapos, sampay na natin. Gamit ang malupitang hanger na may ipit. Pigain natin guys kasi foam nga siya. Ah, matagal talaga matuyo to. Wait, antay lang natin. Sampay na natin siya. Diyan, sampay na natin. Yan, tuyo na. Tuyo na yung nilabahan nating foam ng helmet. Yan. Mas mainam kung lalaban talaga. Oh, mabango. Dinowny ko pa yan. Kaysa i-sprayan nyo ng ano. Ito yung pinang-i-spray na yun. Hindi rin maganda yung ganun i-sprayan mo lang. Mas mainam kung lalaban talaga. Talagang malilinis siya. Ay, ang dali lang maibalik yan. Ayan. Oo. Diba? Ay, iba-iba naman yung ano design ng pagkabit ng helmet na ano eh. Foam ng helmet. Di pare-pareha. Ano, sarap na naman suotin to dahil mabango na naman. Yung pang-spray na parang ano, ayoko ng ganun. Sa akin gusto ko nilalabahan. Parang mabango. Ayan, kabit na natin yung kabilang side. Yung i-sprayan mo lang. Eh maya't maya, mamaya-maya lang, mabaho na ulit yun. Sa akin, di yun advisable. Yun ang problema lang kasi nito is mahirap talaga patuyuin. Ayan.
Girl, where do you come from?
Okay na. Okay, hanggang dito na lang po.
I've been looking.
Salamat.